Andito ako ngayon sa staff house ng kaibigan ko kasi maliligo kami. So, ayaw ko sanang sumama, pero pinipilit niya ako. Libre niya. <laughs> Kaya abangan niyo ako mamaya. <laughs> Sama kayo. Andito ako. Yan.
Tubig ha?
Ayan yung kasama ko, si Bondat.
Oo. Ha? Oo. Ha? Oo. May kape na lang kasi walang kape.
Ayan sila.
Kape na lang. Salamat.
Mang maliligo lang kami ng dagat do. Alam niyo kung anong attire nila, naka, nakaginto. <laughs> Samantalang ako wala. <laughs> Sana mawala yung mga alahas nila sa dagat, no? Yun mga yun, naka, yun, yun, yun. Puro ginto yung katawan. Samantalang ako wala. Diyos ko, nahiya naman ako dito sa kanila. <laughs>
Wala na.
Ayan. May susunduin kaming special na tao. <laughs> Special na tao. <laughs>
Sinong
On the left.
Ayun. Ayan guys, samahan nyo ko. Samahan nyo kami. Ayan, si Erwin.
Erwin talaga.
Ah, si, ah, eh. <laughs> Samahan nyo kaming mag-dawar-dawar. Kasi wala silang pasok, wala rin kaming pasok. Mamaya, makikita nyo ang klase ng dagat na pupuntahan namin. May mga buhaya, may mga assorted.
Dagat. Dagat di disyerto. Bundok.
Bundok. Ito yung para luminaw.
Ayan yung disyerto. Makikita nyo yung disyerto dito, oh. Ayan. Hindi yan Ferris wheel, ha? Hindi. Disyerto. Akala nyo Ferris wheel yan? Hindi yan Ferris wheel. Akala nyo lang yun. Yan. Kung akala nyo madali ang buhay ng Middle East, hindi. Ayan, alikabok. Paglabas mo ng bahay, ganyan.
Bato. Mga bato.
Mga bato, alikabok. Yan ang makikita nyo. Kung gusto nyo ng minahan, pumunta kayo dito. Oh.
Ayan na.
Ayan.
Kalbo na.
<laughs>
Kalbo na.
Minahan yan. <laughs> Sa Pilipinas, naghihirap kayo ng minahan, pumunta kayo ng Middle East yan. Sa inyo na yan, <laughs> laklakin nyo yung <laughs> lupa dito. <laughs> Ayan oh, ganyan kalaki yung mga ano dito. Ayan, gusto niya minahan? Ayan, sa inyo na yan. Pumunta kayo ng Middle East. Oh, yan. Dito lang yan sa Saudi, dito lang yan makikita ha. Samahan nyo kami sa aming dawar-dawar. Yan pa.
Imagine nyo, nakatanggap sila ng benepisyo. <laughs> Tawar-tawar ulit bukas. Wala, sunog na yung mukha natin bukas nito.
Bakit ka naman masusunod? Bakit naman masusunod?
Bit-bit namin yung apoy eh. forty-four degree ang init ng Saudi. Diba? Ang init. Dito lang sa sasakyan ang malamig kasi may aircon. Sila, te?
Eh, ano, aayusin yung ano, care.
May gasolina dito.
May gasolinahan dito? Magkano?
Ayun nga guys, huminto kami dito sa gasolinahan kasi yung sasakyan kailangan uminom ng tubig.
Wow.
Nauhaw siya.
Uminom ng, eh, ito na, Win.
So yun lang guys, i-update ko kayo mamaya, okay?
Meron ka pa dyan?
Pag malapit na kami doon sa aming pupuntahan. Don't forget to like and subscribe my YouTube channel.
Magkano?
Ingat po tayo palagi.
Magkano?